Magandang buhay. Nandito kami guys sa igiban ng tubig oh. Nag-igib ng tubig si Onisan Pinoy OFW Vlogs. AKA ang second channel niya is Dugong Bicol Ako Vlog. Mga monetize na lahat yung mga channel niya guys. So nag-igib siya ng tubig ngayon. Sinamahan ko siya para makapag-vlog na rin tayo.
Libre kasi ito, libre.
Oh, libre tong tubig guys, no? Pwede ka lang mag ano dito, magsahog ka lang na mag ano ka lang dito. Yan oh. Pero ano lang siya guys. Medyo mahina siya pero okay lang, at least libre naman. Ang importante libre. Hindi ka na magbili. So, buti at itong mga truck na ito guys na nakatambay, ito yung mga alkitran no, yung mga para sa asphalt. Ito yung para sa asphalt na ginagamit na kulay itim na pintura. So, Dinideliver to guys outside Riyadh, sa Dubai, Sa Qatar, ito yon, tingnan nyo.
Delivery yan sa Dubai. Qatar.
Kasi may ano sila dito, ang ano nito, ito yung dito ginagawa oh, sa kanilang factory. Yan guys, factory yan guys oh, ng Power Refineries for Oils and Chemicals. Diyan po guys sa loob niluluto ang mga alkitran or ang yung ginagamit na ano, yung ginagamit na pang ano ba ito tong pinagamit sa mga asphalt? O ginagamit sa asphalt guys, gaya sa dito sa mga kalsada. So yan yon. O, tingnan mo, yan ang factory nila bali. Yan.
Bago
Hindi, bago siya lagyan ng ano guys, yung lagyan ng
na may halong ano.
Oo. Bago siya lagyan pala ng asphalt, so maglagay muna ng alkitran dyan sa kalsada bago siya i-asphalt. So yan po ang purpose niyan ng alkitran. So ang laki ng company nito guys. Kaya nga minsan pag mag-ano ka dito, medyo maano ang amoy niya mabaho kasi malapit kami dito ang aming accommodation. Mabaho ang amoy niyan guys kasi alkitran yan. So hintayin ko muna si Onisan habang nag-ano nandiyan sa tabi-tabi oh. Nilamig din siya guys. Habang nagsasahog pa siya diyan sa tubig oh. Yan oh. So dito muna tayo sa ano sa labas kasi magpainit muna tayo sa kabila siguro guys. Kaso lang may mga sasakyan kasi diyan. Baka mamaya ma ano tayo.
Shout out pala sa aking mga supporters, no, sa bagong account ko guys, sa bagong YouTube channel ko, Forever Young, no. Salamat sa kay Ma'am Maria Pinay Germany. Maria Pinay in Germany, no. Kasi salamat sa kanyang mga paayuda ng mga bananas and sa mga nag-support din po sa akin, si Ara and Elos Vlog. Very supportive din yan guys, si Ara and Elos Vlog, no. Salamat, salamat Ma'am Ara. At sa mga nagpunta sa aking live, sa aking mga videos kahapon, nanood sa aking videos. Thank you so much sa inyo. Sana patuloy niyo akong suportahan guys sa bago kong YouTube channel, ang Forever Young. Dito muna tayo sa mainit. Medyo malamig guys ang ano. Gusto ko sa mainit kasi mahangin. Ito oh. Oy, ito pala yung guys ang hinuhukay, no, kasi ang ilalagay dito is mga cable, mga electrical cable. Yan, papunta yan doon sa dulo. Ito may mga concrete barriers at saka may mga warning tape device. Kasi delikado din to guys kasi maraming mga sasakyan dito, no, na nag-aano. Maraming mga sasakyan dito na dumadaan. So kailangan din po itong may warning device. Yan po guys, no, ang factory sa or ang factory ng ano, ng Alquitran or yung ito oh, yung Alquitran na yan. Power refineries for oils and chemicals. So tawid na tayo guys kasi medyo nainitan na tayo dito doon konti. Hintayin ko lang si Unisan habang ano pa siya. Hindi pa puno ang kanyang galon. Hintayin ko muna. Doon sa unahan guys ang aming accommodation, yung may bus na yellow, yan oh. Bus yan guys ang doon sa unahan. Malayo ang aming accommodation. At saka itong daan naman, itong daan na to mga langga, papunta doon sa dulo rin. Dito kami guys pumupunta, bumibili kami ng gulay doon sa kabila. Malayo pa yan. Malayo pa yan, papunta doon sa dulo. So puro mga ano dito, mga factory guys or warehouse. Puro mga factory or warehouse ang nandirito.
Hindi pa napuno ang galon ni Unisan Pinoy, kaya nga mamaya pa tayo makaalis. Medyo ano ngayon, hindi masyadong maraming sasakyan kasi Friday. Alam nyo na, holiday yan dito. Parang pahinga time, pahinga na araw ang Friday. Malapit na mapuno ang ano ni Unisan guys, ang kanyang galon. You know. Puntahan muna natin kasi malapit na siyang makapuno ng galon. Yan. Sobrang hina lang ang tulo, pero at least mapuno naman siya, no? Matagal-tagal lang, mga 10 minutes. Mga 10 minutes kasi nag-live ako, ay nag-video tayo 7 minutes pa lang. So hindi pa siya abot ng 10 minutes guys, mapuno na yan. Pero kung malakas na yan ang ano ng tubig, pero madali, pero ganyan lang talaga ang speed ng tubig nila. Parang control lang. Control lang ba yan doon?
Oo.
Hindi yan full doon sa loob, ano, sa loob. Kinokontrol lang. So, maigi na rin to guys kasi magbili ng tubig, no? Kasi ito libre naman.
Malamig pati.
At saka malamig siya. Malamig. Malamig. Hintayin ko lang siya, ano, mapuno na yan. Labas tayo muna. Daming mga sasakyan, no? Hintayin muna natin si Unisan, patapos na sa kanyang pag-iigib. Matapos na sa pag-iigib si Unisan guys, so uwi na kami.
Uwi na kami kasi tapos na siya sa kanyang pag-igib ng tubig. Yan na siya. Uwi na kami guys, no? Bye-bye na lang sa inyo. Yan na tubig na, uwi na kami. Bye-bye guys. Magandang buhay. Uwi na kami.